Ah, uh, what's up mga guys? Ito 'yung ano namin guys, 'o, oh, 'yung nakita namin na sign na parang palaka, guys. 'Yung bunganga niya, guys. Palaka na palaka, guys. To guys, 'o. Oh, totoo ba 'tong sign guys? Ano sa tingin you guys? Totoo ba to? Ito guys oh. Dito yung banda sa ano guys sa bundok namin guys. Yun guys oh. Palaka guys oh. Parang palaka guys. Yung ano yung bato na nakasign. Ito yung guys oh. Grabe. Tindi nito guys oh. Uh...